Ang pananakop ng mga Amerikano kumpara sa pananakop ng mga Kastila at ang katangian ng panitikan.
Mula fifteen sixty-five hanggang eighteen ninety-eight ay tumagal ng tatlong daan at tatlumpu't tatlong taon na nasakop ng mga Kastila ang Pilipinas gamit ang dahas at relihiyon. Mula naman eighteen ninety-eight hanggang nineteen thirty-five, sinakop din ng Amerika ang Pilipinas gamit ang dahas at edukasyon. Sa panahon ng mga Kastila, ang panitikan ay umiikot sa relihiyon at Kristyanismo tulad ng Pasyon, Ibong Adarna at mga akdang tumutuligsa sa pamahalaan gaya ng nobela ni Doktor Jose Rizal. Noong panahon ng Katipunan, lumitaw naman ang mga akdang makabayan ni Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Marcelo H. Del Pilar at iba pa. Nang dumating ang mga Amerikano, ipinagbawal nila ang mga akdang tumutuligsa sa kanilang pamahalaan sa pamamagitan ng Sedition Act ng nineteen oh one. Ngunit nagpatuloy pa rin ang mga akdang makabayan tulad ng Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio Tolentino, Walang Sugat ni Severino Reyes at Tanikala ng Ginto ni Juan F. Abad. Sumikat din ang mga tulang protesta tulad ng Bayan Ko ni Jose Corazon de Jesus at Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan ni Amado V. Hernandez na ginamit bilang simbolo ng pagtutol sa pananakop at diktadura. Sa kabuuan, ang pananakop ng mga Kastila ay nakatuon sa relihiyon, samantalang ang mga Amerikano ay sa edukasyon, ngunit parehong ginamit upang kontrolin ang mga Pilipino.